Kain tayo guys, sinigang na manok. Ay ka naman oh. Hindi time lapse yan, video yan. <laughs> Sarap eh. Hindi ko pa pala nagagamit yung microphone na binigay sa akin eh. Hindi pa nagagamit. Hindi pa nabubuksan. Oo, ano.
Isa lang yung ano.
Dalawang pula.
Dalawang
Hindi naglaban dyan yung ano eh, yung white leg. Pinaglalaban na yung yellow leg. Siya hindi pa.
Pero maganda <clears throat> yung palo ng palo. Yung tusol.
Ayun, padaan sa likod.
Tatanda sa pangkat, pagka magaling yung kalaban, magaling din siya maglaro. Kasi yung kanyang set, pangalawang bitaw niya, eh.
Yung pangkan.
Pangkat. Pangalawang bitaw niya eh. Laro ng kalaban, laro niya.
Diba? Kakalahati na naman yung Pebrero.
Lumusot na ulit yung isa nating talisay na ano, saka yung 153 na talisay. Huwag na sana na ano,
Sulat.
madidisgrasya. Huwag na sana madidisgrasya.
<clears throat> Babalik sila ng buo. Pwede good.
Hindi eh. Yung walang katama-tama, pwede mong ilabang kaagad kinabukasan. <laughs> Pwede naman yung walang tama eh, di ba?
Kaso pangingilagan ka naman. Lampas mo yun ng gaya mo, gala-gala mo ng panalo.
Pwede ilabang kaagad.
Guys, hindi muna nga pala ako nakakalabas ngayon gawa ng sabi ng PAGASA. Merong bagyong padating. Kaya tignan nyo, makulimlim. Kaya dito lang muna kami sa Manukan. Tsaka yung mga kasabong natin dyan, mga kaibigan, medyo safety nyo na rin yung manok nyo. Dahil bago raw mag-Valentine's Day, darating yung bagyo. Sana lumihis. Pwede mo sa akin sa Messenger. Kasama ko rin sa...
Ano nakasama?
Ano?
Ito na siya kasama niya yung walo ni Marcus.
Nga pala guys, shoutout nga pala kay Madam Nancy Peñaflor na taga Novaliches.
Antonina. Dominica.
Antonina, yung aking mga walang sawang mga followers, tsaka mga nakasubscribe sa aking channel.
Antonina, Dominica.
Si Dominica, yan.
Veron, Bibioli.
Si Brown, si Bioli, mga pinsan namin sa Bintog, yung mga kaibigan natin dyan sa Bahrain, yung mga naiwan ko dyan. Pasensya na kayo, hindi na ako babalik. Matanda na ako. Kailangan ko na rin magsabong at maglibang. Penging pera. <laughs> Pero ang number one ko talagang followers saka subscribers talaga si Nancy Peñaflor. Madam, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana masarap din ang ulam ninyo ngayon. Out na po.